Magandang umaga, Kachokaran. So ngayon pong araw na ito, dito naman tayo sa Philippine International Convention Center sa Pasay City, Philippines. Para po naman sa induction o oath-taking ng mga bagong pharmacy. Sila po yung nagsipasa sa November 2024 examination for pharmacists. At tingnan na rin natin, ito po namang lugar kung saan nagaganap ang napakaraming napakahalagang pagpupulong, kabilang mga convention at ito nga pong mga panunumpa na katulad nito. At Kachokaran, siyempre, kasama po naman sa mga manunumpa na yan ang aking anak, si Armand Carlo, at ang kanyang mga kasama. Kaya naman, picture-picture kasama ang aming mommy. So, ito yung kanilang lobby na ngayon, ito, nagdaratingan na po yung mga magsisipanumpa, yung mga bagong pharmacist na naka-Filipiniana, nakabarong, nakabaro't saya, mga kachokaran, kasama yung mga miyembro ng kanilang pamilya. At dahil magki-Christmas, siyempre, ang dekorasyon, ito na may giliw ko. Ayan. Tinuturo niya. Ayan. At ang kanyang ticket, dahil siya po ay kasama, siya ang kasama ng aking anak na manunumpa maya-maya po. So ito nga, balikan natin itong kanilang lobby ito. Abalang-abala po ang ating mga kababayan. Siyempre, excited ang lahat. Napakaluwang. At ito nga po, tulad ng nasabi natin, dahil malapit na po ang Pasko, ay ito, Kachokaran, punong-puno po ng mga dekorasyong pamasko sa lugar na ito. Ngayon po ay, yan ang giliw ko. At ang si Mami ng isang kaklase, si Leia. Yan o, makulay ang dekorasyon ng PICC dahil po magpapasko, pamaskong pamasko. Eto na. Eto na sila. Malapit na. Ito yung ikalawang lobby, mga kachokaran. Yung aakyat ka na ng konti. Ito, hinihintay nila yung aming mga anak. Ito nga po, oath-taking of new pharmacist. So excited ang lahat, mga kachokaran, ngayong araw na ito. At maluwang, maganda yung ambient mo. Sa labas pa lang, ay, ito na, naglalakaran na. Pero alam ninyo, <laughs> nandito yung aking giliw, magkahiwalay yung martsa nito pong mga magulang at ng mga pharmacist. So, ang nakuhanan ko pala itong linya, linya ng giliw ko, linya ng mga magulang o yung kanilang mga kasama, mga kachokaran.
Inductee po, inductee. Palabas na lang po ng all four para continuous yung pagpasok ninyo.
Para diretso yung pagpasok dito.
Pasok na sila sa loob. Tayo naman, tingin-tingin lang muna dito sa lobby, mga kachokaran. Ito ilang mga artifacts. At meron ding larawan ang Santo Papa. Ganon din naman si Mother Teresa. Eto. So, ito na, labasan na po. After lunch na to, labasan na. So, ito naman yung sa kabilang panig ng PICC. Dito yung kanilang mga naging exit.